Hi, Mami.
Hi, Matt.
Pinapatawag ko yung kapitbahay natin.
Oh, bakit?
Magdala daw ka ng Tupperware, Ma.
Para saan naman yung Tupperware?
Mami, binibigay ka ng pagkain kasi naalis na yung bisita nila.
Ah, magdadala ako ng Tupperware. Bibigyan tayo ng tira-tirang ulam. Ano sa palagay niya sa atin? Ha? Aso't pusa ba tayo? Kumakain tayo ng tira? Ay nako, sabihin mo sa kapitbahay natin yan, hindi tayo kumakain ng tira. Tira-tirang ulam, hindi tayo kumakain. Bakit? May patay gutom ba tayo? Ha? Para kumain ng tira-tira dahil wala na siyang bisita? Ngayon gusto niya, pupunta ako doon sa bahay nila para kunin ko yung mga tira-tirang ulam. No way. No way, ah. Ayoko yan. No way.
Sigurado ka, Mami, ayaw mo.
Oo, ayoko.
Para sabihin ko kung ayaw mo.
Sandali lang, no? Sandali lang. Oh, ano? Kasya na ba to? Okay na ba yung mga Tupperware na dala ko? Sa palagay mo?
Ay, Mami, talaga ayaw mo?